Leo, ngayong araw ang iyong gabay ay nagbibigay ng malinaw na babala na mag-ingat sa mga pakikipag-usap, lalo na kung ang kausap ay mula sa malalayong lugar. Maaaring ang taong ito ay tuso at may mataas na pagtingin sa sarili, kaya't mahalaga na magtanim ng pag-aalinlangan at hindi agad magtiwala. Kung magkakaroon ng pagkakasunduan, ito ay maaaring magdulot ng positibong oportunidad, lalo na sa usaping negosyo o pag-unlad. Ayon sa gabay, ang iyong kakayahan sa negosasyon ay magiging mahalagang sandata sa pagkuha ng mas magagandang resulta. Kung susundin mo ang iyong kutob at magtiwala sa sarili, malaki ang posibilidad na ikaw ay makamit ang inaasam na tagumpay. Sa relasyon, napakalakas ng iyong karisma ngayong araw. Ang iyong sexual na atraksyon ay tila umaapaw, at maraming tao ang makakapansin nito, ngunit kasabay ng mga pagtingala at papuri ay ang paglapit ng mga tukso. Maging maingat sa pakikitungo sa mga taong nagpapakita ng labis na interes sa iyo. Huwag hayaang ang mga pansamantalang damdamin o tukso ay makasira sa iyong kasalukuyang relasyon. Sa pagkakaroon ng balanseng pag-iisip at emosyon, masusugpo mo ang anumang alitan at mapapanatili ang harmonya sa iyong buhay pag-ibig. Sa pamilya, kung may anak kang nagnanais na lumisan o bumukod na, ipinapayo ng gabay na suportahan mo siya sa kanyang desisyon. Ang pagbibigay ng kalayaan ay hindi nangangahulugang pagkalayo ng ugnayan, bagkus ito ay magdudulot ng mas malalim na pag-unlad sa kanyang buhay at kakayahan. Ang kanyang paglisan ay magbibigay daan sa kanya upang matuto ng mga aral ng buhay at mas mapalalim ang kanyang kasanayan sa pamumuhay. Sa pag-ibig, walang senyales ng alitan o sigalot, magiging masaya at maaliwalas ang komunikasyon sa pagitan mo at ng iyong minamahal. Ang mga usapan at tawanan ay magdudulot ng mas malalim na pagkakaunawaan at paglalapit. Ayon sa pahiwatig ng gabay, ito ay isang magandang pagkakataon upang ipagpatuloy ang pagbibigay ng atensyon at pagmamahal sa iyong mahal sa buhay. Ang masuswerteng kulay mo ay color pink at color red, na magdudulot ng kasiglahan at balanseng enerhiya. Ang mga numerong number 11, number 25, at number 30 ay magbibigay ng swerte sa iyong mga plano. Aries ang iyong kaibigan zodiac sign, na nagbibigay ng gabay mula sa mga bituin, at magdudulot ng inspirasyon sa iyong mga desisyon.